Ano yan? Oh. Ano? Ayan siya. Dami nyo. Hello! Good afternoon, mga kafengyo. Yan. Naapaw yung tubig. Kasi katatapos lang ng ulan, malakas na ulan. So dahil nga pupunta tayo kay Kapengya, mga kafengyo. Nagbilin si Kapengya ng gulay na ano, pang ano daw niya, pang ulam kasi nanghihina na daw si Kapengya, mga kafengyo. Kaya kailangan natin siyang bigyan ng gulay. Ano? So ito yung nangyari, mga kafengyo, muntik nang malubog na naman sa baha yung ating gulayan. Ayun, mga kafengyo, muntik na namang madali yung ating gulayan. Ay, oh. Pupunta tayo dun sa kabila. Ayun, oh. Nalubog sa baha. Ayan yung mga bunga ng ating ampalaya. Nagsisipaglaglagan nga, oh. Dahil sa ano, dahil sa lakas ng ulan kanina. Ayan, oh. Makikita nyo yan. Oh, nalaglag. Lalaki niya, no? Tapos kailangan natin siyang, ano, nagsisipaglaglagan yung mga ano, supot na inano natin. Oh. Ayan yung nangyari sa ating gulayan eh. <laughs> Binaha. Binaha, mga kafengyo. Oh. Balutin. Balutin ulit natin tong bunga niya kasi nadadali siya ng mga insekto pag ano. Maliit pa eh. Maliit pa yung ampalaya, mga kafengyo.
Kuhanin na natin yung dalawang ano, dalawang ampalaya doon na ibibigay natin kay Kapengya. Ito yung unang ano niya mga kapengya, bunga niya. Yan. Papakita ko sa inyo. Ay. Ayan. Lalaki pa sana to mga kapengyo, pero kuhanin na natin para mapakinabangan natin. Ah, hi. Yan. Thank you sa bunga mo. Oh, meron pang isa. Mga kapengyo, yun. Oh. Yan, nakatago na yan. Malaki din yan. Ayan siya mga kapengyo. Oh, ito. Ito. <laughs> Dalawa. Yan yung ano. Ay. Tapos kukuha tayo ng sili pala kasi marami din tayong sili dito. Bibigay natin sa kanya. Marami din tayong bunga ng sili dito. Ay! Marami tayong bunga ng sili eh. Bibigay natin kay Kapengya. Ano? Yan. Marami. Kuha ng sili. Mahilig din yun sa sili si Kapengya. Kaya bibigyan natin siya mga kapengya. Alam mo yung ano natin? Ito. Kakain lang ng ano. Ito. Unang pitas na bunga ng sili. Yung mga malalaki lang ang kuhanin natin. Yan. Meron pa dun sa banda ron. Ayan o. Ayan. Ayan, ayan. Mga sili din yan eh. Dahil ng bunga eh.
Pangpakbet niya. Oh. Pangpakbet ni Kafengyo. Ay, tapos kuha rin tayo ng ano, mga kapengyo, tama na to. Para may pipitasin pa siya paglabas niya. Tapos kukuha, ay putik. Ah, napamura pa. Na ano? Nabuwal yung aking sili na isa. Yung sinasabi ko, di ko nalagyan ng ano eh. Ayan o, buwal siya. Lalaki pa naman ng bunga, mga kapengyo. Ayusin ko na lang ito bukas pag uwi ko. Pag gagaling, hatid ko muna yung ano ni Kapengyo. Yung gulay niya. Ay, pitas tayo ng sitaw. Ang daming ano bunga yung sitaw natin. Mamitas tayo ng sitaw. Ay, dami ng bunga. Dadalhan natin si Kapengyo ng ano. Daming bunga sa loob, mga kapengyo eh. Talagang solve yung tatanim natin ng ganito. Dami niya mamunga eh. Pinipili lang muna natin yung mga malalaki. Pipitas ng gulay. Ang dami niyang bunga, mga kapengyo. Pero hindi natin siya ano. Ang lalapad pa, oh.
Nagbunga yung ating ano, pagtatanim. Hindi nga lang siya mabuto, mga kapengyo, pero pwede na. Dami. Marami na din tayong harvest nito eh. Marami na din tayong harvest nito, mga kapengyo. Oh. Oh. Pero biruin mo yan, mga kapengyo, yung bunga niya yan, oh. Bunga niya lahat yan, oh. Mula ulo, oh. Mula ulo hanggang paa. Mula taas hanggang baba. Yan. Grabe. <laughs> Dami, no? Dami, mga kapengyo. Sa loob madami pa. Kaya lang maliliit pa. Kaya lang tayo ng iaano natin kay Kapengya para lumakas siya ulit kasi kapag di nakakain ng gulay yun si Kapengya eh, manlalambot yun eh. Manlalambot siya, mga kapengya, kapag di siya nakakain ng gulay. Daming ano, daming kuhol na nagkalat. Nabuhayan yung mga kuhol eh. Kakainin nila lahat yung ano natin. Paglabas ni Kapengya, meron pa siyang pipitasin. Ano nang napitas, mga kapengyo?
Ayan. Ayan na yung ano natin, mga kapengyo. Kinuha natin. Okay. O, dito. Ayan na yung napitas natin, mga kapengyo. Dalawang ampalaya, sili. Tapos may okra din. Tapos sitaw. Wala pa tayong talong eh. Namumunga pa lang yung talong natin. Ngayon, ay kukuha tayo ng malunggay para may ano, may idadagdag tayo sa dadalhin kay Kapengya. Dito. Tapos dito. Kung titignan nyo dito, mga kapengyo, sa ilalim, marami pa siyang bunga. Sa ilalim. Ano? Oh. Pero hindi pa siya pwede, maliliit pa siya eh. Lalo na dito, mga kapengyo, makikita nyo yun. Oh. Ano, ayan siya. Ang dami. Oh. Talagang tiba-tiba sa bunga, mga kapengyo. Maliliit pa. Tamang-tama yan pag mga isang linggo pa. Pitasin natin itong mga nandito sa gilid. Oh, lalaki pa yung mga yan. Kuha tayong malunggay, mga kapengyo, para makumpleto natin yung ibibigay natin kay Kapengyo. Yo, hello, mga kapengyo. Dinala natin yung gulay na ano, mga kapengyo, gulay na, saan yung ano? Eh, yung susi ko. Yung pinitas ko kaninang gulay, mga kapengyo, dinala ko dito kay Kapengyo. Kasi, Cheng, si Kapengpeng.
Tabako na.
Ah, kina. Nakset ajay kwa, ayan o.
Na?
Nakset.
Yan.
Yan. Andyan na ba yung ano? Yung galunggong? Ito yung galunggong, oh. Nakset yung galunggong mo kasi nalaes.
Ha?
Nalaes gamin. Nya toy. Galunggong. Oh, ano na? Ano pa sa ulam? Madi ata. Hindi maganda yan. Oh, nakalibre na naman si Kapengya ng ano, ulam niya. Oh. Ha? Simple, mga kapengyo, simpleng, simpleng.
Okay lang nagsit kasi sagsagpaw ko lang naman.
Ay, sagpaw mo? Oo, gagawa daw siya ng dinengdeng. Yung kangaro din, ta pa.
I love you.
Love you. Kan.